For today's video ay magluluto ako ng ginataang isda na may talbos. Tara, umpisa na natin. Una ngang gagawin ko ay piprituhin ko muna ang mga isda. At habang nagpiprito, ay hihiwain ko na muna ang mga rekado upang sa ganun ay madali na lang natin itong mailalagay sa ating niluluto. Guys, ito nga palang niluluto ko ay isa sa paborito kong ulam. Bukod sa mura na, masarap pa. Kaya sa mga nagtitipid dyan, pwede nyo itong gayahin. Simpleng ulam man ito, pero masarap, masustansya at mabilis hanapin.
A few moments later.
Thank you po sa inyong panunood.